Hello guys, ayan. Kain-kain na lang kami ng buko sa probinsya. Ayan, sa Bicol po yan. Bakasyon po kami ng isang linggo. Kasama ko ang aking pinsan. Ayan, ang sarap ng buko, fresh na fresh. Bagong kuha yan sa puno. Sarap talaga pag probinsya. Lahat ng gusto mo, makakain. Ayan. Buhay probinsya. Sarap. Sariwang hangin. Napaka simpleng pamumuhay pag sa probinsya tayo. Kung anong gusto mo, gulay, libre. O, di ba? Wala nang bili-bili doon kung masipag ka lang magtanim-tanim sa paligid mo. Buhay ka na. Partneran mo ng tuyo, ayos na. Sa Manila ka, lahat binibili. O, di ba? Yan, kain-kain lang kami ng buko. Ang ano ng sabaw, ang tamis. Kasi bagong pitas yan. Diba? Sarap buhay ng probinsya. Eh, dito sa Manila, kung wala kang 40 pesos, hindi ka makakain ng buko. <laughs> Ay, pag sa probinsya ka, hindi mo ka may kapitbahay kang may tanim na niyog, oh. Pwede mo nang hingiin yun. <laughs> Pag dito ka sa Manila, wala. Hindi ka makakain kapag wala kang 40 pesos. Diba? Ayan, sa Bicol pa kami niyan. Magtusawa. Kain ng buko, bayabas, nangka na hinog. Ay, grabe na yan. Ayan, nang dahil sa bayabas, nagkanda bukol-bukol. <laughs> Yung paa ko hanggang ngayon may bukol pa rin. Nahulog ako sa bayabas. <laughs> Nadulas yung paa ko. Paano? Umakyat ako sa puno ng bayabas, nakatsinelas. Ayun, dumulas yung tsinelas ko. Bukol. Hanggang ngayon, bukol pa yung binti ko. Tumama sa, ano, kahoy.
Sarap talaga pag probinsya, buhay probinsya. Sawa ka talaga sa gusto mo. Prutas. Kailangan kain ng saging. Oh. Diyos ko, binigyan ako ng dami sanang saging, kaso konti lang dinala ko, bigat kasi. <laughs> Siniguro ko muna pag bit-bit yung ano, yung mga order na tuyo. Pa-order kasi ako ng tuyo. <laughs> At least kahit konti tubo, oh, ay ano. Ay yung pagod mo. Sulit din. Ayan guys, thank you for watching guys. Support ng aking channel.